Para naman sa mga Year of the Horse, okay, one of the top three animal sign po kayo this year, no? So this year is a manifestation year. When you say manifestation, kailangan nyo lang po i-align kung ano po yung mga gusto nyo mangyari at ano mga kailangan nyo gustong gawin, no? Kasi once na pag nag-align po ang need and want ninyo, that means the universe is also hearing whatever you wish for for this year. Okay? Kaya po kailangan lang po, tibayin lang natin yung target goal natin, maging confidence lang din po tayo sa mga nire-request natin, at huwag din po tayo masyadong distracted, okay? Tandaan nyo po sa mga Year of the Horse, one goal at a time, no? Hindi nyo po strength ang magmo-multi-goal or multitasking, okay? Kaya kailangan po, wag lang po tayo masyadong distracted for this year. And also para sa mga Year of the Horse, no? Dapat lang po wag tayo masyadong magpa-stress out this year kasi medyo mentally or emotionally, mabilis din po tayo ma-affect, okay? Mas lalo na sa energy of the snake, masyado po tayo namamadali, okay? Kaya po dapat this time is uh, kailangan po control nyo lang po yung own face yun niyo na magawa nyo po yung mga target goals nyo para for the year. Paalala lang po ha, for everyone, okay? Ito po ng ating mga readings are partly gabay lang po para sa ating lahat. Tandaan po rin po natin, kailangan po masipag at maging matyaga po tayo sa lahat ng bagay at also haluan po natin ng konting swerte. Hello Global Pinoys, this is Coach Johnson Chua. Follow G M A Pinoy T V for more Chinese forecast updates.